Sa video ngayon, pag-uusapan natin kung paano mag-build ng brand from scratch without the overwhelm. What's up guys? Ako si Ashley at kung nafe-feel mo stuck ka sa paghahanap ng niche, kung ano-ano ang binibenta mo at paano gumawa ng product descriptions o sa pagsisimula mag-run ng ads, para sa'yo to.
Na
Pag-uusapan natin about Atlas A I two point zero tool na parang personal brand building assistant mo. Isipin mo na lang to bilang step-by-step playbook for launching smarter and faster. So let's get into it. Unang tanong, ano ba ang Atlas A I two point oh? Ang Atlas A I ay isang platform na ginawa for e-commerce founders, creators, and digital product sellers na gustong skip yung guesswork and start building a real business. It combines niche research, product copywriting, ad generation, and creative planning sa isang tool lang. Kaya imbis na palipat-lipat ka sa sampung iba't ibang platform or just trying to wing it, you log into Atlas, type in your idea, and let it walk you through the next steps. Para siyang ChatGPT na may marketing brain at focus sa e-commerce. Bago natin pag-usapan kung paano i-set up, let's break down what you actually get when you sign up. These features aren't just bells and whistles. Ginawa ito para makapag-launch ka ng mabilis at hindi puro second guessing. Una, yung Niche discovery Engine. Hindi lang random products ang binibigay ng Atlas. Pwede mo ring i-input ang isang brand category like home goods o pet care and it'll return sub-niches based on real-time demand, competition, average price points, and trend data. Ibig sabihin, hindi ka manghuhula kung anong mabibenta and start validating what people are already searching for. Parang equivalent ng ten hours marketing research in sixty seconds. Pangalawa, product copy generator. Pag may napili ka ng product o niche, si Atlas gagawa agad ng product descriptions for you. It's not like it's some robotic, boring text. It tailors each blurb to your brand's tone tapos may catchy hooks. Bullet points na nakafocus sa benefits at S E O-friendly format kaya i-copy-paste mo lang diretso sa product page. Kung Shopify, WooCommerce o Etsy man ang gamit, ready to go na siya. Pangatlo, ad scripts and angles. Ito yung isa na cool feature. Atlas mismo ang nagbibigay ng high converting ad scripts for platforms tulad ng TikTok, Facebook, at Instagram. Piliin lang yung product style na gusto mo, pwedeng educational, U G C o iba pa. Tapos automatic makakakuha ng three-part video script, hook, value, at C T A. Pwede ka rin gumawa ng variations for testing, kasama na kung anong visuals ang bagay, emotions na dapat i-trigger, o kahit duration ng video, nandyan na lahat. Pang-apat, creative briefs and downloads. Instead of you staring at a blank canvas template, sa Atlas may plug-and-play creative briefs para tong ready-made brand kits na pwede ipasa diretso sa freelancer o gagamitin mo rin mismo. Kasama na yung suggested brand colors, mood boards, hashtag packs, thumbnail concepts, pati copy para sa landing pages, email flows, at kahit mga taglines. Panglima, market fit validator. Dito naiiba si Atlas. Kapag nabuo na yung idea mo, may market fit score ka para makita kung gaano kalaki yung chance na mag-perform based sa competitiveness, product type, at kung bagay ba sa target audience. Para kang may second brain na nagsasabing sa'yo na, yes, go for it, o kaya, mm, baka kailangan mo munang i-tweak ng konti. Kung gusto mo i-try ang Atlas, andyan yung exclusive link namin sa description. Pero bago ka mag-install, okay kung gumawa ka muna ng Shopify account, lalo na if undecided ka pa sa ibang options.
Ang maganda, pwede kang magsimula sa Shopify ng libre. Email address lang ang kailangan mo for a free trial. Tapos, magsiset ng password. Today, pwede ka na mag-start for a free three-day trial. Pagkatapos, one dollar for the next three months, as in ninety-seven percent off. So, kung ready ka na ilagay ang credit card info mo at makakasubscribe ka kaagad for one dollar. Okay, so ngayon tapos na yung Shopify store mo. Punta na tayo sa Atlas A I at i-click lang yung install. Lalabas na siya dito. Ang unang gagawin ay i-build yung store. Balik tayo sa Shopify. Kailangan may product ka na doon and at least may apat na photos. Punta ka sa products, tapos add product, ilagay yung title, description, at mag-upload ka na sa media katulad ng ginawa ko. Add mo na rin yung price at iba pa. Pwede rin iset yung compare at price, cost per item, at pwede rin mag-track ng quantity. Pwede mong ilagay yung shop location, S K U, barcode, at kahit weight. Ilagay mo lang lahat ng info na gusto mo katulad ng sabi ko. Meron ako na fill out na example one na akong gumawa. Pwede ka rin mag-add ng category, meta fields like color, light, temperature, at iba pa. Pwede rin piliin kung active o draft yung status. So ayun, tapos balik tayo sa Atlas A I. Okay, so pagkatapos mag-build ng Shopify at ma-add yung product mo, makikita mo na ini-import na ni Atlas yung product data. Kasabay nun, gumagana na yung A I para mag-conduct ng market research, magsulat ng sales copy, at gumawa ng store themes. So from here, Atlas is actually using A I to create full store pages kasama yung product images, features, highlights, at formatting para sa Shopify. Pagkatapos, pwede nang pumili ng color presets o pwede rin i-customize yung colors. Pwede rin tayong pumili ng mas neutral na colors. Pwede maglagay ng F A Qs at makikita mo dito lahat ng product information. We didn't have to do anything but we obviously can customize it if we would like. Nandyan yung F A Qs at homepage, so i-click lang yung menu at tapos na yung store mo. Pwede rin mag-publish ng product bundles para makombine ng iba't ibang products. Plus, pwede ka mag-add ng cart upsells and generate additional product pages. And step number three ay mag-generate ng ad scripts. So, sa pag-build ng product mo, ready ka nang gumawa ng TikTok o U G C style ad. Dito mo na dadalhin yung idea mo to life gamit ang short form video content. Bibigyan ka ni Atlas ng ready-made ad scripts para sa TikTok, Facebook, and Instagram. Pipiliin lang yung product na style na gusto mo, pwedeng U G C, hyper-educational, at iba pa. Punta ka lang sa builder, piliin yung product ad type at automatic na magkakaroon ng three-part script. Pang-apat ay pag-build ng brand kit. Dito mo na pagsasamahin lahat para mas maging cohesive yung brand mo. Kahit solo ka gumawa, handing it off to a designer, bibigyan ka kaagad ni Atlas ng full brand kit para hindi ka nangangapa. Kasama na dito lahat ng mood boards and social B I O S. I-click lang yung brand builder at automatic mag-generate si Atlas ng lahat ng kailangan mo. Pwede pa itong i-export at gamitin diretso sa Canva, sa Shopify theme mo, or even with a V A. Ngayon na nagets mo na yung key features and how Atlas A I works, let's talk about some of the pros and cons.
Unahin na natin yung pros. Una, sobrang nakakatipid siya ng oras sa brainstorming, pagsusulat at testing. Lahat ng ginagawa nito ay para sa e-commerce, walang generic filler. Kaya mo mag-launch ng bagong brand idea in a weekend imbes na abutin ka ng isang buwan. Madali rin tong gamitin kahit baguhan ka pa lang sa e-commerce o A I. At syempre, time saver siya for solo founders or lean teams. Ngayon, punta tayo sa cons. You still need to bring your own visuals kasi this doesn't shoot your content for you. It won't replace good design. Bibigyan ka lang niya ng direction pero ikaw pa rin ang mag-execute. At syempre, for advanced users, baka hanap nila ng mas granular na editing. Pero honestly, ginawa talaga siya for speed, so take it with a grain of salt. So, bagay ba sa'yo ang Atlas A I? If you're someone who has ideas but struggles with execution, ito yung tool na pwedeng mag-connect ng gap ngayon. It's not magic, kailangan mo pa rin kumilos, pero it dramatically reduces the friction in getting started. Kahit digital product, physical brand, o content first offer pa ang ilo-launch mo, this tool gets you out of your head and into the momentum. Kung gusto mo nang i-try, gamitin mo yung exclusive link namin below. May links kami for both Atlas A I and Shopify. Gets ko yung feeling na nakaka-overwhelm mag-build ng brand, lalo na kung magsisimula o mag-isa ka lang. But tools like Atlas A I exist to help you keep moving even when you don't feel one hundred percent confident. So, dito na nagtatapos ang video na to. Ang channel na to ay dedicated to helping you grow smarter and not harder using tools, A I, and systems to build your online business. Don't forget to like and subscribe at mag-iwan ng comments sa questions sa baba because we'd love to hear from you. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.